O di dito, nakita yung kama. So, baliktad.
Ilang vaccine to? Ano yung, ano no?
Huwag mo nang pagka. O, sige. Ayun, tignan mo, silipin mo kung maganda eh.
Second vaccine and first vaccine. First vaccine ng first batch.
Lahat ng back to back.
Dito ka na gano'n. Yan, oh.
Pero maganda, oh.
Maliit yan, lalaki. Pang-star.
Lalaki pa. Palitan na lang natin ang iba. Gawin natin pang-stud.
Sa mga iba yan, maliit.
First vaccine yan. First vaccine ng mga anak ni Moira. Ah?
Second na ito.
Hindi, first na yan.
First pa lang yan.
Kay Moira?
Kay charcoal yan.
Anak ni ano yan?
You know.
Charcoal.
Charcoal.
Ah, ganun?
Wow. First vaccine and second vaccine.
Oh, ang taas ng pagkatulong nito. Ah, ang dami bibili dito kahit 7 bill.
Ang dami nga. Sabi nga yung deliver ko, ang ganda daw eh. Tsaka mura lang.
Kaya nga palagay ko, eh, wala mo lang reservation. Kung magre-reserve, basta meron sila. Ngayon, may first choice. Tayo may first choice. Tayo kukuha.
Ang ganda niya, no?
Wala.
Sabi nga nila back to back daw eh. Ang ganda. Search nila sa Google.
Oh, back to back yan. Eh. Pure na pure yan.
Search nila, i-search.
Oo. Hindi yan basta house show na back.
Back to back ba yan, Doc? <laughs> Doc na rin. Natatawa si Doc. <laughs> Anak ni ano yan?
Mira.
Ni Moira.
Register yan eh.
Kay Lester.
Oo, paa. Eh, mabigat dito. Na, pinaiipit ang paa. Huwag na.
Ito ay itong ilaw na ito, parang nagtataas. Pwede naman taas ito eh. Magkano pa ba ito? Ito tatlo. Pwede natin yan. Ilan na? 1, 2, 3. Oh. Ayan ang mga Dobby Eye. Ang tawag dyan. Susunod ha.
Tulog.
Tanggal na ito.
Tulog.
Ah, ito. Mukhang barakong-barako ito. Pero hindi, picnic din, oh. Sarap din. Ay, oh, mo. Mata, hindi Dobby Eye. Ito. Kailangan pagpakitaan ng Dobby Eye dito eh. <laughs>
Hawakan mo na lang.
Meron din ito. Ayos na. Maganda na product natin.
Ano na? Ha? Machay! Si Macha.
Tapos, may established marketing
Si Macha.
up tayo. Hindi kaya bawal yung sa TikTok yung benta-benta.
Dan, maririnig tayo sa media. Keep silent. Marinig tayo sa media.
Ah? Ano, bukas, dadalhin na kita, ha?
Ito ba? Orange?
Ah.
Pangit na natin yung ano, table.
<laughs>
Barako, barako.
<laughs>
Kay Vivor yan eh.
Yan yung mga 4-5.
Pangit ito. <laughs> Prano. Yung prano. Basta mga malalaki ka Vivor.
<laughs>
Yung tayo sa dalawa.
Wala pa kayo tulog-tulog na kayo.
Pagod yan kanina, kakalaro.
Ayan na. Napagod eh.
Alas 5 pa sila eh.
Paano, hindi ka mo maingay, hindi ka makatulog.
Nagising ako. Kaya nilabas ko. Vivor.
Ito, oh, ganda rin, oh. Ang ganda, no? Eh, ha?
Sa'yo yan eh. Lulo. Green. Reserve mo yan.
Kaya maganda na product natin, oh. 3 months bago makita ang buhok kung anong klase. Pero ito, diretso buhok ito.
Tumira talaga yung ano. Walang pinagbago.
Wala.
Alin?
Tumira. Kung ano yung mga simula yung dulo. Oh, brown na brown eh.
Choco na choco. Dark, dark brown yan eh. Eto, brown.
Light brown with mask. Na may mascara.
Yan o, tutok mo doon oh. Sa mga anak, ha?
Dito sa ano. Camera.
Sa bandang salita, madali mapagod pa.
<laughs>
Ito, mga pisngot din, oh.
Wala yung panggaling si Vivor.
Hmm? Hmm.
Pero yun nga, 45 to 52 yung regular meal. Pero sabi mo nga, hindi makikita. Sabi daw nila sa Kadiwa, meron. Pero ano yun?
Ilan bang pirasong sariwa?
Oo, wag mo siya titignan muna. Pero, ang dadayuin mo ito eh. Oo, pero hindi, dinadayo pa, di ba? Tapos pero meron dito minsan nagpupunta sa atin, nakikita.
Pagka yung makukuha yung brown and white liver, pwede ka lang idagdag sa service mo. Stud. Stud service. Ngayon, lalagyan natin doon.
Ayan, pwede na. Start service.
Pag hahanap tayo ng dokumentohan natin. Re-register that sa PCCI.
Yung talaga maganda pa rin. Wala na lumabas.
Dalawa na lang.
Ano, buhay ka pa?
Si Kiwi na, si Kiwi.
Ito, anak ni Vivor.
Charcoal.
Charcoal.
Bakit may anak ni charcoal na ganito?
Ayan, si Kiwi.
Charcoal yan.
Ay, itim na itim na charcoal.
Eh, yung tatay. Malakas yung tatay ng dugo.
Oh, pero liver.
Tapang dugo.
Oo.
Ay,
Kamukha ng tatay eh.
tatay yan.
Isa na lang. Last na. Sino ito? Kanino ito? Ayan, isa na lang. Isa na lang.
Babrasin mo. Yung side A. At paglilinis mo. O, kailangan ng brush. Yung pang-eskoba. Ah, ito ang standard.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Kamukha ni Vivor. <laughs>
Laki yan eh.
Eh, pati mukha, tingnan mo. Kamukha ni Vivor, Xerox na. <laughs> Xerox yung mukha, yung balahibo, hindi.
O, palitan niya. Tignan mo yung dumating kong collar kung malaki. Palitan niyo. Wala na.
Ano lang. Tapos na, lipat na uli dito sa kabila kasi mas dito ang hangin.
10 na.
Ewan.
Okay na. Yan lang guys. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Ayan, first vaccine and second vaccine. Yes, si Kiwi po.
Wala, <laughs> wala na silang lakas.
<laughs>
Ano?
Thank you for watching guys.